Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy. For today's video po, ito po yung ating pangbulalo na cut na ipapacham-pacham ko. Loading lang, di ba? <laughs> So, ngayon, uh, share ko po yung ating mga ingredients. So, ayan nga po yung beef, no, na yung pangbulalo, beef shanks. Tapos, syempre, ito pa po yung natitira kong chopped bawang, chopped garlic, and then, meron tayo ditong slice na sibuyas, red onions, and then isang beef cube, tapos isang pirasong carrot at apat na pirasong patatas. Ayan po. Basta magamit lang yung carrot. And then, meron ako ditong oyster sauce, tapos Chinese rice wine, and then liquid seasoning, dark soy sauce, and itong ating five spice powder. Ito po ay nabili ko online. And then, gagamitan ko din ng konting brown sugar. So, ngayon, tingnan ko, hindi ko ma-imagine din kung, ay, lalagyan ko din pala ito ng, ano, ng crushed black pepper. Okay? Ito po, sandali. Kunin ko lang. Ayan. Beef cube natin. Lagay ko lang. Yan lang muna habang pinapakuluan yan siya, no. So, sabi ko nga, pacham-pacham ito. So, tingnan ko na lang kung anong result nito. Ayan, ready na po yung ating pressure cooker. So, actually, mga lovely people, hindi po ako practical <laughs> dito. Hindi ako marunong masyadong gumamit. Takot ako dyan. So, ewan ko, tingnan natin kung mga forty-five minutes, one hour, ready na yung beef. Kasi madalas yung beef namin dito, mga senior citizen, okay? Gawin po natin yung patatas at carrots. Ang ingay ng pressure cooker natin. Kailangan din pala ng mantika. Okay. Yan, para tipid po sa oras. Yan, pwede na to. Hanguin ko na sila muna. Hmm, ayun, may lumipad pa. Tapos, meron po pala ako nito. Pero pa ito nung ano, bago mag-New Year, gamitin ko na.
Konting ano lang talaga, saglit lang. Ayan mga lovely people, yung ating beef shanks, malambot na po sila. So, next procedure po tayo. Ayan. So, ubusin na natin tong si bawang. Ubusin ko na pala. Sibuyas. Ating fresh black pepper. Ayan po. Five spice natin. Ang paggamit po nito, dapat tansya-tansya kasi pagka sumobra, hindi din po masarap. Ayan. Siguro mga nasa ano lang. Wala pa namang one teaspoon. Tapos mekos-mekos lang. Hanggang sa humalimuya. Hindi na natin nilagay yung ating karne. Actually, pwede naman po kayo gumamit yung ibang cut ng beef. Ayun. Kaso lang ito, ito yung available namin ngayon dito sa bahay. Kaya siya yung ginamit ko. Lagyan ko po ng Knorr seasoning. Ayan. Tapos, yung ating oyster sauce. Ayan, kung naka-follow po kayo sa akin at kung bumili po kayo ng mga ganitong ingredients, magagamit at magagamit niyo din po talaga. <laughs> Ayan, tapos itong ating Chinese rice wine. Diba? Ayan. Tapos, lalagyan din natin ng ating dark soy sauce. Ayan po. Para maganda lang ang kulay niya. Yun. Ngayon, yung broth nung pinagpakuluan natin ng baka, gagamitin din po natin. Ngayon, lagyan ko ng broth. Ayan po. Ating brown sugar.
Ayan. Tapos may mekos-mekos. Mix-mix. Ngayon, since malambot na itong karne natin, pwede ko na rin ilagay dito yung patatas at saka carrots, ano? So, para sabay-sabay na talaga sila. Konting kembot na lang to at ready na ito sila. Yan. Yan po, ito po itong patatas at carrots kanina na ginulat-gulat natin. Siguro mamaya kailangan ko dito ng pampalapot. Takpan ko lang hanggang sa maluto po ng tuluyan yung mga gulay. O, diba? Mas malaki pa yung takip ko kaysa sa kawali ko. Ayan mga lovely people, malamang luto na yung ating patatas. So ngayon, lalagay ko na itong ating mga bell pepper. Diba? Tapos, mukhang malapot na rin naman yung sauce niya. Kaya, no need na po ng slurry. So, ayan. Ready na sila. Diba ang kulay? Hello mga lovely people. So, it's tikiman time. Tikman natin itong, tikman ko pala itong pinacham-pacham ko. Kain po tayo. Super, super lambot niya. Ayan o. Kita niyo. Milk. Tapos rice na may konting sauce. Konting sabaw. Kain po. Init. Mm. Masarap. Ganon. May papuri sa sarili. Mm. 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 As in, two thumbs up. Kasi, yung timpla, sakto lang. Nasaktuhan lang talaga lahat. Natsambahan lahat. Tapos, ang galing nga lang kasi nga syempre, pinressure cooker natin. Tapos, after pressure cooker, mga siguro thirty minutes pa na ano, nakasalang na yung may timpla na siya. So, kahit papano, yung, yung karne may lasa din talaga siya. So, ayun mga lovely people. Tapos, tikman din natin si patatas. Kasi madalas, hindi kami nagkakasundo nito. Mm, luto siya. Mm.
Yan. So, ganun po. Bambulunan ako. So, paano po mga lovely people? Thank you, thank you po once again sa ating mga, na, ano, sa ating mga new friends, followers, subscribers, lalo na po doon sa Red Up natin. Thank you, thank you so much po sa inyo. Sa lahat po sa inyo na mga nag-share, nagla-like, at mga nag-i-engage nga po, mga nagko-comment. Para naman po sa inyo na may mga tanong, may mga suggestion, sulat niyo lang po sa ating mga, sa ating comment section po pala. So, tatapusin ko lang po itong lunch namin hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham Recipes. Keep safe, God bless, and enjoy cooking. Ciao, ciao!